Ayan, kain tayo mga Mars. Yan. May ano tayo, may anong tawag nito? <laughs> Broccoli. Yan, broccoli. Tsaka tira-tira, leftover ng, ng ginawa kong chicken na lechon chicken. Ayan. So, kasi nga tira na, kaya ganito yung effect niya. Bone na lang, no? Pero kinain ko pa rin yan. Malinis naman yan. Tsaka may ano tayo. Dragon fruit. And apple! Let's eat! Naisipan ko itong kainin kasi nga hindi ako makafocus. Ewan ko ba kung bakit eh. Kasi habang kumakain kasi ako ng bread, ng too much bread, sa isang araw, hindi talaga ako nababawas mga Mars, no? Hindi ako <laughs> nahihiya talaga na share sa inyo. Kaya binabawi ko. Uh, pag, uh, halimbawa, kumakain ako ng ano ngayon, ng bread at saka yung like banana cake kasi nga mahilig ako magluto ng banana cake. Kaya hindi talaga ako makabawas sa araw na yan, pag yan kinakain ko. Kaya ngayon, bumawi ako mga Mars. Kumain ako ng gulay, at saka prutas, no? So, ganun lang yan. Para, kasi kapag kumakain ako ng too much carb, hindi ako masyadong nakakatulog mga Mars. No? Kaya, nasa atin na lang talaga kung paano natin dalhin ang yung mga dinadamdam natin, no, sa, sa ating katawan. So, yan. Yan lang muna for today's video. Update lang to mga Mars, no? So, usapang kain lang to mga Mars, hindi mukbang. <laughs> Yan, oh, masarap din to. Ano lang to, binablanch ko lang to. Naglagyan ko lang ng asin. Ay! Tsaka yung lasa ng amo ko, ano lang yun? Sweet potato na, na dry. Tapos ano ko lang din, luto na rin ko lang ng tubig. Yun lang yung pagkain niya. Tapos lutuan ko lang din siya mamaya ng broccoli. So nauna lang akong kumain kasi hindi ako nag-breakfast. Galing ako ng palengke. And thanks for watching. Yan lang muna ang aking Marites for today's video. Bye!
At sa kalagitnaan ng aking kain ay hinanda ko pa rin ang lunch ng aking boss Lolo dahil ay siya ay nagngangaw na no, nadinig niyo ba yung ingay? <laughs> Char. So yan, sweet potato lang yan mga Mars, broccoli and leftover na beef. At
Sarap pala nito.